Nandito rin si Flota, wala kang apelido, pagbalagsak nandito.
Sa ikatlong araw ng Tanglawan Festival twenty twenty-four, mas pinaningning pa ng bandang Parokya ni Edgar, AVI, Lampara at Mejja ang taunang selebrasyon ng lungsod dahil sa kanilang pagharana at pakikipagrakrakan sa libu-libong San Joseñong nakisaya sa Tanglawan Concert. Kasing init ng panahon ang pagsalubong ng mga concert goers upang mapanood ang kanilang mga paboritong banda. Ang iba nga, hindi na magkanda humayaw na magsimula ang taunang konsyerto.
Siyempre, Parokya ni Edgar yun eh. <laughs> Lahat po!
Ang iba naman, nagsample pa ng kanilang paboritong kanta.
Hindi ko alam ako dito, sama-sama sa pilaki. Astig maritig na bibig, tiga mo na tiga lang, kainom na ng tubig. Siyem sa segunda. Pag mapatumba.
Mapabagets man, momshi, kawani ng pamahalaang lokal, game na game na nakipagrakrakan sa mga bandang nakisaya sa Tanglawan Concert.
Parokya ni Edgar po.
Anong paborito mo kanta nila?
Lagi mong tatandaan po.
Siyempre, masaya kami at excited. At uh, sa selebrasyon ng Tanglawan Festival ay talaga lang palagi naming inaantabayanan ang mga uh, kaganapan para sa pag-entertain at selebrasyon ng Tanglawan Festival.
Masaya, masayang masaya, no, dahil sa bawat konsyerto na meron na isinasagawa sa lungsod ng San Jose del Monte ay isang indikasyon na ang lungsod ay punong-puno ng kasiyahan at punong-puno ng pagmamahal sa bawat kababayan natin dito.
Ang mga bandang Mejja, Lampara, AVI, at Parokya ni Edgar
Sarap, sarap umulit, um, di nakapagsisi, din solid yung mga mamamayang San Joseño natin. At salamat sa pribilehiyo na to na meron tayong uh, open concert para sa mga kababayan natin. Eh, nagpapasalamat din kami kay Mayor Arthur, kay Ate Rida.
Ano, uh, this is our first time na tumugtog sa big stage sa San Jose del Monte. And solid, as in, wala akong masabi, pare. As in, yung crowd, yung staff, yung crew and everything, sobrang okay.
Mayor and Ate Rida, salamat palagi sa opportunity na binibigay nyo sa amin as A V I. Though, ayun nga, hindi man namin na ibabalik sa inyo palagi, yun napapasalamatan through personally. Pero sana makita at malaman ng tao lang manonood dito na very grateful po kami sa lahat ng opportunity na binibigay nyo sa amin.
Thank you for having us sa Tanglawan Festival twenty twenty-four. Salamat kay Mayor Arthur Robes at syempre kay Congresswoman Florida Robes. Ingat palagi. Thank you.
Masayang masaya naman sina Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes dahil libo-libong San Joseño ang nakisaya sa Tanglawan Concert twenty twenty-four.
Of course, kapwa ko San Joseño, maraming maraming salamat. At patuloy natin sineselebrate itong Tanglawan Festival ngayong gabi na kung saan ay meron tayong iba't ibang mga talents. At uh, of course, Parokya ni Edgar para sa pagpapasaya ng ating kapwa San Joseño. Happy Tanglawan Festival!
Maraming maraming salamat sa pagtangkilik ng ating programa at ng ating concert ng Parokya ni Edgar. And of course, hindi ko pwede kalimutan na hindi pasalamatan our very own A V I Band. Maraming salamat. Enjoy our ninth Tanglawan Festival and twenty-fourth year anniversary on our cityhood.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Boñon-Laxamana, Public Information Office.